Okay mga boss, magandang hapon. Dahil hapon natin ginagawa yung ano na to. Ang, ay nasagi pa yung ano. Ang gagawin natin ngayon ay susubukan natin gawin G X five Pro. Yan. Wala pa tong repair, kung mapapansin nyo, nakaseal pa siya. Ang kwento ng may-ari dito, parang nagkamali ata ng kabit ng speaker. May power pero walang sounds. So wag na natin i-testing, baka mamaya may nasunog or lumala. Buksan na agad natin tapos alamin natin kung ano yung sitwasyon sa loob. So wag na tayong testing-testing kasi baka mamaya uh, naka-encounter ako niyan eh, may sunog na. Tinisting uli eh, lumaki ang problema. Tanggalin na natin yung silyo, nakasil pa to. Na-stock din daw to eh. Kasi nakita ko nga sa chat namin ng may-ari, parang January pa ata o ano. January, basta matagal na. Tapos ngayon lang din uli siya nag-chat sa akin itong mga nakaraang linggo. Dinala to. Papagawa na. Kumbaga, nung una, nag-inquire lang ata siya. Tapos ngayon, ipapagawa niya na. Subukan natin kung magawa agad natin to. Sana hindi siya kinalawang. Alam nyo naman na pag naka-encounter tayo ng mga ganito, inaala tayo sa mga kuro-kalawang, corrosion. Naka-timing tayo ng sunod-sunod na kalawangin. So, so far, ayun. Kinalawang, <laughs> kinalawang na nga. Patay tayo dyan. Kausapin ko muna yung may-ari. Kakakwento ko lang na huwag kalawangin eh. Ayan oh. Kinalawang na yung pyesa. Naku, kabilaan. Mahirap dito pag ganitong kevler eh. Kinakalawang. Kinakalawang pati dito sa kabila oh. Kausapin ko muna yung may-ari, baka ano eh. Uh, masubo siya sa gastos. Totoo nga yung pinapangambahan ko mga boss. Ang nangyari dito ay nagsimula na rin yung corrosion sa board. So minsan ano eh, uh, madalas na ang back job pag ganito. Ayan oh. Nagsimula na yung corrosion. Corrosion at saka kalawang sa board. Siguro kailangan muna talagang ano. Nangyari, update ko lang. Ay, ito pa pala, tatanggalin ko pa kasi lobo na oh.
Papansin nyo, bloated na yan, oh. Tatanggalin natin. Nilinis ko, tatanggalin, tinanggal ko yung ano, yung mga pyesa dito. Andito na nilagay natin. May iba dyan na mga kalawangin na putol na yung paa, katulad yung mga transistor, oh. Mapapansin nyo, uh, palitan na talaga. Yung iba naman na hindi tinamaan ng kalawang, ibabalik natin. Tapos, unti-unti ko nang kinakaskas yung mga part ng board na may tinamaan ng corrosion. So, per channel lang muna tayo, tapos susunod doon naman. Medyo matagal lang talaga to kasi kailangan mo mong kalasin para ma-sure natin na ano, maayos. Kasi ano eh, kumbaga isang try lang to. Pag nagloko uli sa ng may-ari, edi wag na. So sana magawa natin ng tama, tumagal. Lalagyan natin ng electrical varnish yan mga boss. Na dito mga boss kasi kakatapos ko lang. Nag-live repair ako sa ano, Basic Bob Reacts. So may mga pumunta naman, ilan-ilan, may isa, dalawa, tatlo. Pinakamataas na viewers ko, uh, pito. Nag-likes din, mga walo siguro yan. So habang ginagawa ko to, na-assemble, doon na natin, panoorin nyo na lang mga boss yung live natin doon. Uh, team replay kayo. So ano nangyari? Lahat dito ng mga pyesa na kinalawang, napalitan na natin. Ito yun mga boss. Oh. Yan. Ito na lahat. Yan. Mga kinalawang katulad nito. Yan. Pati itong ano, may kalawang na yung puno. Yan, pinalitan ko na yan. Yung mga putol na yung paa. Sa resistor naman, ganun din. May mga kalawang na din. Ayan o. Tulad nito. May kalawang na din. So gumagana na to mga boss. Kasi nag-live repair nga tayo. Ayan o. Tapos, eh, kabila.
So naging problema pa nito, tapos din natin, parang napansin ko hindi pantay ang tunog. Yung mga potentiometer, pag pinihit mo, lalo na yung sa bass, hindi ko lang alam kung marinig niyo yan sa video, gamit kayo ng headphone. Pag super diin, yung parang dinidiin ko talaga, yun lang nagkaka-bass. Tapos pag dito pa atras naman, halos wala na nangyayari. Kaya mangyari dyan, papalit pa rin tayo ng mga potentiometer at saka switch. Siguro mga boss. Then dito, uh, lalagyan na natin to ng electrical varnish kasi good na to. Papatuyuin natin, tapos yun naman yung kakalikutin natin yung harapan. So akala ko kanina ayos na, uh, kung wala na, kasi nung unang initial check ko, uh, mukhang okay naman. Pero nung pinan, uh, pinagsubukan ko na ilipat-lipat yung audio, parang hindi pantay. So yun, na-discover ko na ano. Kaya gagawin ko, papalitan ko na lang din. Then titingnan ko dito kung may mga kinalawang pa na pyesa, palitan na lang din. Okay, akala ko tapos na. <laughs> Hindi pa pala. So kalasin ko na muna. Then varnish, patuyo habang ano, kakalasin ko din tong harapan. So update ko na lang ulit kayo mga boss pag ganon. So mga boss, hindi lang halata pero pag sinumin mo pala, katulad nito, ayan oh, may mga kinalawang na rin pala na pyesa. Ayan oh. Hindi lang halata pero ayan, pinagkakalawang na rin pala siya mga boss. Mga resistor, capacitor, tingnan natin yung board. Baka nagsimula na yung corrosion. So hindi pa naman. <clears throat> Kaya lang maraming mga kinalawang na ano, lalo na yung capacitor oh.
Ayan o. Kung marami-rami tayong papalitan dito, isa-isahin natin siguro pag check. Tapos sa mga potentiometer, papalitan natin kahit sa may potentiometer, oh, pinagkakalawang na. So marami-rami din pala. <laughs> So akala natin yari na. Ganun lang din pala mga boss. So palit potentiometer at mga kinalawang, marami-rami to. Ayan o. <clears throat> Yan. Sige, simulan ko na muna. Update ko na lang kayo. Ang dami talaga eh. Ayan o. Pati yan, pati mga transistor oh. So kalas muna, then simula tayo dito papunta doon. Ganun na lang siguro muna gagawin dito. Tapos tapos na tayo dito at so far, kunti lang yung napalitan natin kasi yung iba makakapal naman yung papagkiskis natin. Naka, nawala yung kalawang, hininangan na lang natin at okay. So ito yung mga pinagpalitan natin na pyesa dito. Yan. So ano ba gagawin natin dito? Gabi na. So tingnan nyo dito, gabi na. Gabing gabi na. Lalagyan ko na lang to ng varnish, then papatuyuin, tapos bukas, bukas ko na ititesting to pagising ko para malaman natin kung okay na. So ngayon, lagay muna tayo electrical varnish dito. Papatuyuin muna natin. So ayos na mga boss. Ayan, napapansin nyo meron ng electrical varnish. Ayan. Ayan, okay na. So natapos na rin natin at tawagan na lang natin yung may-ari. I-tornilyo ko na lang pala to, wala pang screw yan. Pinatuyo natin at umaga na ngayon. So hanggang dito na lang yung ano natin, vlog natin. At titingnan natin kung hanggang, hanggang saan tatagal yung uh, ginawa natin. Kasi 'di ba may mga experience tayo dito na problematic tong Kevler, pero nag-try tayo, last one. Pinaka problema kasi dito sa Kevler yung mismong board niya. Uh, yung kalawang kasi na resistor, mga transistor, madali lang palitan. Pero yung corroded na board eh bumabalik-balik eh. Tingnan natin na may electrical varnish kung bumabalik siya. So hanggang dito na lang mga boss at maraming salamat. God bless po.